Ayan, ikaw ang nakakakita ng mga pangyayari sa future ng ibang tao.
Mm.
Nakikita mo rin sa sarili mo, yung future mo.
Nakikita ko siya. Pero sa ibang tao kasi, pag nakikita ko, halimbawa nakita ko one hundred percent.
Oo.
Sa akin, fifty percent. So, tinanong ko, tinanong ko siya, why, bakit hindi buo?
Ay, may sikreto pa?
Kasi nung bata pa ako, sinabi ko sa papa ko, sayang, mababash ako, tapos ganito gagawin niya sa akin. Pero ano naman po pa, kasi wala naman akong ginawang masama, kaya, kaya nakaano ko. Sabi niya sa akin, hindi mo ba paglaki mo, pag wala na ako, pag-aralan mo sa sarili mo kung may vision ka ba para sa sarili mo.
Oo.
Although meron, kaso lang fifty percent. So, tinanong ko siya bakit.
Kalahati lang. Bitin, ba't ganun?
Sabi ko, bakit ganun? Sa kanila buo, sa akin hindi. Doon ko na-realize na tinuturuan pala niya ako ng leksyon. Yung para bang tinuturo niya sa ako, halimbawa yung nag-, nagka-problema ko ng ganito, kasi may pinasok akong maling tao.
Hmm.
So, parang tinuro niya sa akin na sa mundong ito, lahat ng tao na in-expect mo na gusto mo mangyari, hindi pare-pareho.
Ah, ganun.
So, parang tinuruan niya ako na, anak, dapat ka dumaan sa ganito para ka matuto.
Para matuto.
Yun.
Yun. So, minamanage mo yung visions mo kahit fifty porsyento lang.
Minamanage ko talaga.
Ganun.
Hmm.
Talaga?
Mahirap man, pero I really have to kasi ito na yun eh.
Kung may magtatanong, manghuhula ka ba? Visionary ka ba? Ano bang isasagot mo? Ano bang, ano bang turi visionary?
Isa akong visionary. Isa akong visionary.
Anong pinagkaiba doon sa manghuhula?
Kasi yung manghuhula, huhula ka lang eh.
Oh.
Kumbaga, okay, okay, ito mangyari sa ito. Pwede mangyari, pwedeng hindi.
Oh.
Pero ang vision kasi, ever since na nag-post ako, lahat nangyayari.
Mm-mm. Ay.
Okay? So, ang vision kasi, hindi nagsasabi kung kailan mangyari, pero mangyayari talaga.
Nako. Eh, itong taon na to, nasa New Year tayo, twenty twenty-five.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang gulo-gulo ng bansa natin, ang gulo-gulo ng mundo.
Opo.
May digmaan sa lahat ng sulok. Ano ba nakikita mo? Wala bang liwanag sa dilim?
Merong liwanag sa li-, dilim ng isang tao, depende po sa atin yun, Miss Imee. Di ba? Kasi para sa akin,
So dito sa atin, sa Pilipinas, ano ba nakikita mo?
krimen.
Krimen.
Talagang na ano siya.
Eh ngayon pa lang tumataas na yung kriminalidad at droga.
Lalo, tataas pa po lalo yan. Para sa akin, mm, kaya nga po.
Eh kasi gutom ang tao, hindi mo maiiwasan. Kapag mahirap ang buhay, mataas ang presyo, tumataas talaga ang kriminalidad, di ba po?
Kaya nga po eh. Mm, tama po kayo dyan.
Di ba? Hindi maiiwasan yan eh.
Pero ano rin, pag mahirap ang buhay natin, magsumikap lang tayo. Okay? So wag, wag natin iasa, wag natin isisi.
Yun, yun advice mo.
Uh, as long na malakas ka pa, humanap ka ng paraan para mabuhay.
Naku, kapag krimen, may eleksyon pa naman, mas lalong magulo.
Ang krimen, ito warningan ko lang ang lahat ha, kasi mag, mag-ingat talaga kayo.
<laughs> Oh.
Kasi even for me, mangyari sa akin yan, kaso lang kasi alam ko kung kailan. So, maglakad ka lang sa daan, makasalubong ka lang talaga ng tao na di mo kilala, it's just lang sa buhay, basta na lang siya manaksak.
Oh. Hala.
At paulit-ulit mangyari yan sa taong twenty twenty-five. Kaya lahat ng mga uh, mga nanonood, mag-ingat kayo sa ganun. Kailangan maging sensitive kayo sa galaw.
Ay, gano'n? Sa galaw.
O minsan na mas uh, tumaas din yung ano, yung bukod sa krimen, tumaas din yung ano ng suicide.
Suicide.
Yes.
At naririnig ko pa yung mga suicide ng teenager, yung mga nade-depress masyado.
Yes po. Oh. Doon sa Skyway, oh, dapat mag-ingat sila doon kasi talaga nakita ko may estudyante tatalon doon.
Oh. Ala, ano, tatalon?
Super stress. Sana may tatalon talaga siya, bumaba siya and tumalon siya.
Bakit? Bakit masyadong maraming nade-depress na bata na magsusuicide pa?
Pressure. Number one, pressure, kakulangan sa pangailangan sarili. Pero ang pinaka the best solution dyan is sana yung mga magulang, mga, mga kapatid, pag may sinasabi yung anak nila, kasi di ba mga Pilipino ganito, ay nako, ganyan ka, ganyan ka, nagsasabi yan, nagsusumbong.
Oo.
Try to be friendly. O anak, ano ba problema mo?
Oh.
Hindi yung, mm ma, ganito, alam mo kasi school namin, ay katangahan mo.
Kung may napapansin ka.
Di ba gano'n naman talaga, di ba?
Oo, nabu-bully ako, ganyan.
Oo, gano'n. Mag-ano ka, pakinggan mo yung anak mo, kaibiganin mo. Kasi communication,
Ganon. Eh, paano kasi, marami namang suicide, sabi, bunsod naman ng O F W, walang magulang sa bahay.
mm, totoo naman din yun, talaga.
Yun. Tapos hindi naman masakyan ng lola at hindi naman nakikita yung online na pinanggagawa.
Tama. Tama. Talagang, ano, this year, uh, sa lahat ng mga Pilipino talagang, ingat sa sarili. Huwag basta magtiwala, mapagmasid.
Mapagmasid. Pero mapagmasid rin sa iba kasi nga maraming problema ang iba.
Mapagmasid, yes, sa iba. Hindi porket na close mo yung tao, mag-trust ka na.
Oh, ano?
Yun, mahirap talaga.
Magtatraidor? Maraming traidoran.
Yes. Exactly, marami talaga.
Naku, hindi lang pala sa politika ha, sa lahat, sa buong lipunan, aray ko!
Oh. Oo, ingat-ingat lang tayo.
So yan ang advice mo sa mga manonood natin tungkol sa pagtanggap ng pangitain na masama man o mabuti, basta maghanda ka na at maging magmasid.
Mm. Mm-mm. Mm. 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 Maganda. Mm.
Tama ba yun?
Tama. Tsaka isa pa, pag halimbawa may negative vision kayo nakita, una kasing mindset kagad nila, natatakot ako, salot talaga yan, ang sama talaga. No! Try to understand the vision. Okay, negative siya. Then i-divert mo siya to positive way. Ganun lang yon.
Naku, talaga?
May darating na baha. Katulad nung, yung katulad ng client ko, sabi niya, "Madam, di ba na-vision mo na bahaan kami ito sa Marikina?"
Oh, anong gagawin mo pag darating yung mga kalamidad?
Yes. "Madam, may solusyon ba?" Eh di, isipin mo kung ano maganda. So, ang ginawa niya, lahat ng mga documents, lahat ng pera, lahat ng gamit, nilagay sa drum.
Ah, linabas na niya.
Lagay sa drum, ni-packing tape niya.
Oo.
Pero sa, yes, ubaga, wala pa yung ano, nakaalis na siya sa lugar, so safe siya.
Waterproof na siya. Tama.
Dapat ganon. Hindi yung,
Meron ka man nakikita, maraming natatakot dito sa West Philippine Sea sa China.
mm,
Anong tingin mo? Yung laban-laban ng China at U S A.
mm.
Maraming natatakot?
May mangyayari ba?
Pwedeng off, pwedeng off cam. <laughs>
Bakit? Now na.
Para hindi ako maano. <laughs> Baka titirahin na naman nila ako.
Ganon.
Yes.
Pero lumalala kasi ang tension sa dalawa. Baka mag-umpugan dito sa Pilipinas, kakanervyos.
Mm-mm. Usually, yes, Miss Imee. Pa papunta na tayo dun.
Ganon.
Yes, but let's just pray na wag na sana.
Paano maiiwasan?
Kasi wala ko ibang makitang solusyon ma- sa mga tao ma- ma- maliban lang sa ano, mag-pray lang talaga.
Talaga?
Kasi ano eh, nung una, hindi ko siya nakita. But slightly nagpaparamdam na yung vision ko. So syempre, sino ba ang may gusto ng gulo?
Wala.
Ayaw natin. Okay na ta.
Wala kang mapapala sa digmaan.
<laughs> Diba? Wala talaga.
Ano ba?
So sana ano lang, umabot tayo sa point na, pero may solusyon kasi. May, basta merong isang solusyon na masettle po yan.
Tama.
Hope soon.
Bas
Pero may nakita akong may solusyon na mangyari, na masettle talaga yan.
talaga? So, hopeful ka pa rin.
Yes, wag lang. Hopeful talaga ako doon na, kasi in between eh. Isa, papunta na talaga doon sa ano na, oh, Diyos ko Lord, wag naman. Yung isa naman, may isang solution. So ito na lang yun. Antayin na natin yung settlement nila.
Ayan. Mm. Oo, kasi narinig naman natin parang magtatapos na yung gulo sa Israel, ano?
Mm-mm. Mm-mm.
Oh, yung digmaan sa Ukraine.
Mm-mm.
Puros digmaan eh pag nakita mo sa T V.
Paano kasi wala?
Sana hindi naman madamay ang Pilipinas dyan.
Oo nga, ang hirap eh. Kasi kaya tayo may digmaan kasi wala tayong bigayan.
O, ayan naman.
Wala tayong unawaan.
Ay, ganun.
Wala tayong, uh, siguro, i-ano ko na lang, hindi siguro. Wala tayong takot sa Diyos eh.
Walang takot sa Diyos.
Walang takot sa Diyos minsan.
Ganon, pati dito sa Pilipinas. Yun ang sinasabi nila nung nagkasunog sa L A, wala raw takot sa Diyos.
Mm. Walang takot sa Diyos.
Pero dito sa Pilipinas, ganon din ba?
Hindi, ang mga Pilipino kasi, di naman lahat na hindi naniwala sa Diyos. Diba?
Oo.
Yung mga toxic lang talaga, yun lang talaga, wala silang tiwala.
Oh, ayan naman.
Pero sa akin kasi, Miss Imee, uh, sa dami kong pinagdaanan, yung iba kasi nagsasabi, wala naman talagang Diyos. But for me, there is a God. You just have, have to believe talaga.
Hmm.
You try to talk.
Ganun.
Talk to Him like seriously. Kasi ako talaga nag-pray talaga ako na ayoko talaga ng giyera. Kasi I know what is gonna happen.
Oo. Yun na nga eh.
Di natin magawa ang mga ganito. Di natin magpagawa, magpa-make up, walang tsikahan, walang make-up make-up, andun na si wala na yun.
Wala nang tsikahan.
Nakatago na tayo lahat. Eh, sino may gusto ganyan?
Kakaawa naman yung mga na, nadadali, no? Mga babae, mga anak, mga batang maliliit.
Oo. Oo, ayoko talaga. Pero may lumalabas kasi, slight doon sa war, pero may lumalabas kasi na settlement eh.
Hala.
Parang ano siya eh, isang grupo na mahaba na para bang, okay, let's make a, ano, settle na dito. Ganon.
Ganon.
Yes, inaantay ko talaga, Lord, na mangyari.
Eh yung ating halalan, magiging peaceful kaya? Ang dami-daming halalan itong taon na to eh. Sa Mindanao, sa B A R M, pagkatapos yung national.
Mm. Mm-mm.
Pagkatapos yung mga barangay, sana hindi na matuloy.
Mm-mm.
Ang dami eh.
Mm-mm. Basta ako, ayoko lang mag-comment yan, pero ang ma-advise ko lang sa kanila, sa araw kasi ng halalan, maraming sunog.
Sunog.
Yes.
Sunog na naman.
Sunog talaga, as in, di, eh, ngay- ngayong eleksyon na ano, magulo kasi maraming sunog.
Sa May twelve.
So, yes, kaya bantayan nyo ah.
Ay. Ano magsusunugan ng balota at ballot box?
Masusunog na bahay, Miss Imee.
Masusunog pati bahay at eskwela.
<laughs> Yes, may, basta may sunog. Marami siyang eksenang sunog, fire. Marami talaga akong nakikita in sunog lang. Basta ba, may, maka, ay, ako, ayoko kasing magsalita ng kahit ano, no. So, basta sa eleksyon, ingatan niyo lahat ng bagay na maging sanhi ng sunog. Yun lang yun.
Eh lahat yun eh. Eh puros papel ang balota eh.
Basta, basta mag-ingat lang kayo, mahirap masunugan ha. Alam niyo yun.
Correct.
Talagang walang mat- wipe, walang matitira kahit konti sa inyo.
Wipe out lahat. Walang natitira. Oo, sinabi mo pa.
Mm-mm. Sara mo yung bag, close mo yung gasol, oo.
At napakabilis.
Sara mo yung gasol, eh, off mo lahat. Sana mag-ingat kayo. Naku, my God, nakita ko talaga pag dami sunog, bakit puro sunog, sunog, sunog na lang?
Ala.
Mm-mm.
Oo, kasagsagan ng init niyan.
Oo, ang nag-iinit din sila.
March, April, May.
No?
High blood lahat.
Mm. High blood, like my God.
Nako. Wala ka bang magandang nakikita para sa twenty twenty-five? <laughs> Mag-ending naman tayo sa medyo may pag-asa. Wala bang bubuti ng konti yung, uh, wala bang uh, mabababa yung presyo ng bigas, uh, mababawasan ng, ng uh, baha, <laughs> mababawasan ng bagyo.
Well, um, kasi ganito yan eh. Ang kalikasan kasi mahirap unawain, mahirap kalabanin.
Kasi sinamantala naman natin eh.
Nagbabago kasi. Nagbabago ang ano natin. Tapos tayo rin mga tao, pinatira na tayo sa mundo ng Diyos, inabuso pa natin. So sa atin din bumabalik.
Tama.
Kahit na anong gawin nyo dyan, kahit anong <laughs> project pa gawin nyo dyan, maniwala kayo, yung baha, mahambing mo na sa tsunami.
Totoo.
Kaya ngayon na taon, mag-ready kayo. Pag sinabing may bagyo papasok, alam nyo nang gagawin. Kasi talagang ang bagyo ngayon na taon, kakaiba, worst by worst.
Kakaiba.
Saka yung ano, yung kidlat. Yung kidlat, kayo ano ah, wag yung magganyan kayo kayo selfie-selfie sa labas kasi yung kidlat pa naman, kasing haba ng lubid, pero may dalang apoy.
Ay, yung kidlat, electric fire. Ala, ano ba yan?
Mm.
Pero totoo yan, marami nang namamatay sa, yan, sa kidlat.
Mm. Yes. Pero ngayon kakaiba.
Dati, wala naman tinatamaan ng kidlat eh.
Ngayon kakaiba.
Ngayon, parang madalas nang naririnig, ano?
Oh, kahit walang natamaan, once na mag-cross yan sa'yo, pakatandaan ninyo may apoy talaga yan. So, pwede mag-cause ng sunog.
Liliyab at liliyab.
Pwede mag-cause ng sunog yan.
Naku, Rudy, ano ba?
Hmm. <laughs> Gusto ko magbigay ng ano, positive vision, Miss Imee. Why not?
Oo.
Yung ibang tao gusto nila puro positive lang. Sabi ko sa kanila, alam nyo ba, gusto, gusto nyo ganon.
Oo, syempre, gusto nila yayaman sila, matatagpuan ang kanilang partner for life.
Mm-mm.
Naku, mga ganyan.
Gusto nila, madam, bigyan mo kami ng mga positive vision. Sabi ko yung positive, it will happen, it depends on you.
Oo.
Kumbaga, pag may marating na lindol, mag-ready ka. May, pa, may krimen, mag-ingat ka.
Oo.
Hindi ibig sabihin na, napakaano, na-stress yung mga tao, na, oh my God.
Ah, ah, ako pagagalitan niyo, my God, kahit wala pa namang si Rudy Baldwin, nangyayari na lahat yan.
Tapos ikaw pagkagagalitan, ano?
Ayaw niyo ba na may nagbabala at least nakapag-ready kayo? Diba?
Tama.
Mm.
Thank you, Rudy.
Thank you, Miss Imee. Ang ganda niyo pala.
Maraming salamat. Oo, same mo.
Mm-mm.
<laughs> Matanda na, kaya nga nakikibalita.
<laughs> Ang ganda. Hindi. Alam, hindi. Maganda ka talaga, promise. Ang ganda.
Thank you.
Thank you, Miss Imee.
Habang may buhay, ay may pag-asa para sa ating A T M, aksyon, tulong, misyon. Tayo na't magbalik tanaw sa ating deserving kababayan.
Magandang hapon po sa inyo. Ako po si Sinaida Gallanosa Lacson. Nakatira dito sa ano, Villa Beatriz, Matandang Balara, Quezon City. Ako po ay may sixty-four years old na ako. At ako'y may konting ano kami, ang pinagkakitaan ko po ay gumagawa kami ng ano, paper bag, kahit papaano, makaraos kami. Meron akong anim na anak. Ang kaso yung isa, wala na. Bunso ko yun. Yun ang pinagkaanuhan ko, pinagkaabalahan ko dito. Kaso, di ko maano, nawala na siya. Kaya ito kami ngayon. Kunting hanap buhay, titiis lang, makaraos lang kami.
Ayan, nanay, ah, po medyo emotional po kayo, no? Pero gusto ko po sanang malaman ano po ang storya nung anim na anak ninyo po at yung nasabi niyong ah, ah, nawala na, pumanaw na.
Yung anim ko na anak, yung, yung nawala, binata pa yun. Tapos ito, mer-, meron akong lima, nagkanya-kanya na sila, ano, pamilya. Yung isa nasa Batangas, yung isa nasa, ano, sa Caloocan.
Opo.
Yung isa ko naman, meron akong anak na nasa ibang bansa, tumboy.
Mm.
Pero kailan lang yun, ano, umalis. Hindi pa talaga, ano, umalis yun gawa ng meron nga siyang kapatid na nagdialysis.
Mm.
Dialysis yun. Yun ang dahilan kung bakit sila, siya umalis. Para lang masuportahan yung Ano niya, pagpapagamot niya, pero hindi talaga umabot.
Ano pong naramdaman niyo, Nay, nung uh, pagkawala po?
Ay, sobrang sakit. Diyos ko. Sobrang hirap pag isa palang nanay na wala. Hmm, wala na. <laughs> Kasi bunso ko yung mahal na mahal ko.
Bunso po siya, Nay?
Opo. Sobra, sobrang sakit sa isang nanay na mawala ng isang anak. Kahit sana hirap kami. Sana buhay pa siya hanggang ngayon.
Po, Nay.
Eh, pasensya na kayo.
Okay lang po yan, okay lang po yan.
Kaya nga gumagawa kami ng paper bag para maano ba, yung paggagamot niya. Ma, kung saan pa ma, yung isang dialysis niya. Kasi three times a week siya nag-dialysis.
Ngayong Pasko, Nanay, ano po ba ang ano nyo, ang hiling nyo, anong pinagdarasal nyo sa, ano, sa araw-araw?
Sa araw-araw. Sana makaraos kami sa aming pangangailangan sa araw-araw. Kasi siyempre kumakain kami, gumagastos. Bayaran kami ng kuryente, tubig. Yun ang gusto na gusto ko na makaano man lang, matulungan man lang sana kami. Kasi lalo yung asawa ko, di na maka pagtrabaho. Nandito lang kami sa bahay. Mm.
So, ang dahilan po kung ba't kami nandito ay uh, meron pong munting programa si Senator Imee Marcos.
Po.
Kilala niyo po si Senator Imee.
Opo.
Yan. So, si Senator Imee, meron siyang program na nagbibigay po, pinup- pinapapunta niya po kami sa ating mga deserving kababayan na katulad ninyo, Nanay. Dadayuhin, pupuntahan namin at aalamin ng storya para makapagbigay ng munting tulong. So, ito po yun, Nanay.
Salamat po.
Po.
Ay, thank you po.
Yan.
Maraming salamat po, Senator Imee Marcos.
Yan.
Salamat po.
So, yan po, yan ay paunang tulong lang.
Opo.
Uh, Siyempre, hindi naman namin po alam ang kalagayan ninyo, kung anong sitwasyon ninyo dito. Pero sana po, through dyan, eh, medyo kahit papano makabawas ng gastusin at makapag, makapag-ipon ng kaunti kahit papano, ano.
Opo. Opo. Ah.
Baka may munting mensahe pa rin po ulit kayo, doon na lang po sa, sa isang camera na yan.
Maraming salamat po, Senator Imee Marcos, sa tulong nyo. Malaking bagay na ito sa amin. Napakalaki na. Thank you po.
At si Nanay Zenaida nga po ang ating deserving kababayan. Muli, maraming salamat, Senator Imee.
Maraming salamat po, Senator Imee.
Merry Christmas!
Thank you. Merry Christmas.
Marami man ang hinaharap nating suliranin, tandaan na ang solusyon ay tayo rin. Ako po si Senator Imee Marcos, ang bawat isa, ang bawat Pilipino ay may solusyon. At sa lahat ng solusyon, tayo rin ay may aksyon. Basta na pag-uusapan ng bayan, basta tungkol sa mamamayan, dapat magka-moment yan. Hanggang sa susunod na linggo, ito po ang At the Moment with Imee Season three!